Eto na! Papasok na ako sa operating room. Sa susunod na makikita niyo ako, maganda na ako.
Okay.
Takot ka ba? Liar.
Hindi mapigilan ang pag-iyak ng content creator na si Paye Galang nitong latest episode ng reality show ng Toro Family noong Sabado dahil sa ipinakitang suporta sa kanya ng kapatid na si Papi Galang sa araw ng kanyang operasyon. Nakatakdang magparitoke nitong nagdaang linggo ang anak-anakan ni Toni Fowler na si Paye Galang dahil matagal na rin itong nagre-request kay Toni na magpa-rhinoplasty o baguhin ang kanyang ilong. Ilang beses na rin umanong nare-schedule ang araw ng operasyon dahil may mga guidelines na hindi nasusunod ni Paye. Kaya ngayong natuloy na ang operasyon ay labis na suportang natanggap ni Paye mula sa kanyang Toro family na pumunta pa mismo sa The Icon Clinic ni Doc Yapi sa araw ng kanyang operasyon. Hindi rin siya iniwan ni Toni at ito ang pinaghugutan niya ng lakas ng loob kahit pa alam ni Toni na ang ate nitong si Papi ang gusto nitong magsuporta at nasa tabi niya. Isang araw kasi bago ang araw ng operasyon ay nag-message si Papi kay Paye at kinumusta siya nito at nag-iyang paglutuan siya ng pasta. Dahil dito ay naiyak ng husto si Paye dahil pakiramdam niya ay natitiis niya ang kapatid. Gayunpaman, pinaliwanagan siya ni Toni at sinabing binibigyan lamang umano nila ng space si Papi na gawin ang gusto niya at hindi pagtitiis ang tawag doon. Ngunit ang ginagawang effort ni Papi upang lambingin si Paye ay dapat umano niyang bigyan ng halaga. Mga pahayag kasi ni Paye, "Si ate po, nag-message kasi siya kanina. Sabi niya kumusta ka? Kabado ka ba? Gusto mo ba ng pasta? Pagluluto kita. Tapos tumatawag siya, hindi ko po sinasagot. Nasasaktan lang po ako na natitiis ko po si ate." Paliwanag naman ni Toni. Hindi mo naman tinitiis ang ate mo dahil galit ka. Hindi mo siya ginagantihan. Ibinibigay mo lang sa kanya yung gusto niya na mag-focus siya. Pero i-appreciate mo yung mga ganyan. Naglalambing siya sa'yo. Sa kabilang dako, sa hindi inaasahan ay pumunta naman si Papi sa araw ng operasyon ni Paye. Hindi man ito masabi, ngunit makikitang nag-aalala ito sa kapatid at gusto niyang palakasin ang loob nito. Bago pa man tuluyang bigyan ng pampatulog si Paye, ay pumasok sa operation room si Papi at binigyan siya ng lakas ng loob at suporta. Kaya naman bago pa man ang operasyon, ay muling naiyak si Paye, lalo't hindi binitawan ni Papi ang kanyang kamay hanggang siya'y makatulog. Nagkabiroan din ang magkapatid bago tuluyang makatulog si Paye dahil tinanong ni Papi ang kapatid kung sino ang mas maganda sa kanilang dalawa na aminado naman si Paye na ang ate niyang si Papi. Gayunpaman, masaya ang marami at magaan umano sa pakiramdam na unti-unti nang nagkakaayos ang magkapatid at sigurado umano sa mga susunod na araw na hindi na rin matitiis ni Toni si Papi, lalo't palagi nitong sinasabi na namimiss niyang kakwentuhan ng kaibigan.